Huwag kang palilinlang ng kanilang lawlaw na balat, ang mga iguana ay kahanga-hangang nilalang. Karamihan ay matatagpuan sa mga isla ng Caribbean. Ang mga malalaking butiking ito ay parang maliit na mga dinosaur at mayroong itong malabahagharing mga kulay asul, berde, kahel, kayumanggi, o kahit pakulay lila. Ang kanilang makulay na balat ay gumagana sa kanilang pagbabalatkayo, nagpapahintulot sa kanila na makihalo sa kapaligiran. Ang labuyo ng balat sa ilalim ng kanilang lieg ay tinatawag na dewlap at tumutulong sa kanila sa pag-regulate ng temperatura ng kanilang katawan at nagbabago kapag sila ay agresibo. Sa tuktok ng kanilang ulo, mayroon silang tinatawag na ikatlong mata, isang retinang photoreceptor na tumutulong sa kanila upang mapanatili ang kanilang circadian rhythm. Karaniwang namumuhay ang mga iguana sa paligid ng tubig at kayang mabuhay sa ilalim ng tubig ng kalahating oras. Kung sakaling mahuli sila sa baha o matangay ng alon sa karagatan sa panahon ng bagyo. May ibang uri na kayang magpalobo ng kanilang katawan at lumutang hanggang makahanap sila ng lupa. Kapag inatake, ginagamit ng iguana ang kanilang mahabang buntot upang sampalin ang kanilang kalaban gaya ng isang latigo. At kapag wala na silang pagpipilian, ay pinuputol ang bahagi ng kanilang buntot para makatakas ng mabilis. Ngunit sa kalaunan ito din ay unti-unting tutubo. Kahit na tila nakakatakot ang mga iguana, karamihan sa kanila ay mga vegetarian, kumakain ng mga halaman, prutas, dahon, at bulaklak, kasama ang paminsang pagkain ng mga maliliit na insekto. Dahil sila ay maaamo, karaniwang itong inaalagaan bilang alagang hayop. Ang mga nakakaengganyong nilalang na ito ay mahilig din sa pag-akyat. Sa mga bihirang pagkakataon na sila ay mahulog mula sa puno, sila ay sobrang tibay at kayang mabuhay kahit na bumagsak mula sa taas na apatnapu hanggang limampung talampakan ng walang pinsala. Alam mo ba, ang Biblia ay nagsasabi na ang Diyos ay maaaring tumulong sa atin na mabuhay kahit na tayo ay bumagsak. Ngayon sa Kanya na may kakayahang mag-ingat sa inyo mula sa pagkatisod, at sa inyo'y makapaghaharap na walang kapintasan sa harapan ng Kanyang kaluwalhatian na may malaking kagalakan. Sa iisang Diyos na ating tagapagligtas, sa pamamagitan ni Hesukristo na ating Panginoon, sumakanya nawa ang kaluwalhatian, ang karangalan, ang kapangyarihan at ang kapamahalaan, bago pa ang lahat ng panahon at ngayon at magpakailanman. Amen. Jude dalawampu't apat, dalawampu't lima.